Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang iyong ugali ngayong araw ay mabilis kumilos, matalas ang isipan, at disiplinado sa lahat ng bagay. Hindi ka mahilig sa chismis o walang saysay na usapan, mas gusto mong mapag-isa at makapagtrabaho ng walang istorbo. May pagkamatipid ka rin sa pera at iniisip mo lagi ang kalusugan at kinabukasan. Hindi ka basta-basta nagtitiwala lalo na sa mga bagong kakilala. Sa damdamin, ikaw ay mapagtiwala at hindi seloso, mas inuuna mo ang trabaho kaysa sa tampo. Kapag may ginagawa ka, ayaw mong naantala, seryoso ka sa mga layunin mo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran. Ang biglaang pagdating ng mga pangyayari ay paalala na kailangang maging mapagmatsyag sa bawat oras. Taurus. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan ang ugaling praktikal, maingat, at may pagpapahalaga sa disiplina. May isang salita ka, kapag sinabi, ginagawa. Ayaw mong mawalan ng pagkakakitaan kaya lahat ng kilos mo ay siguradong hindi makakasira ng pangalan. Tahimik ka sa trabaho at hindi basta gumagawa ng desisyong padalos-dalos. Sa loob ng tahanan, mas gusto mo ang tahimik na kapaligiran at maayos na takbo ng oras lalo na sa pagkain. Mabilis ang pag-iisip mo, kaya't hindi ka madaling dayain o lokohin. At tandaan, ang likas na galaw ng kalikasan ay hindi mo kontrolado, kaya't mas makabubuting maging handa sa anumang posibleng pagbabago. Gemini. Ang araw mo ngayon ay hinuhubog ng pagiging maingat sa mga salita at kilos. Sa trabaho man o sa tahanan, dahan-dahan ngunit maayos ang takbo ng iyong diskarte. Disiplinado ka at ayaw sa usapang walang saysay, lalo na sa chismis. May katahimikan ka rin sa pakikitungo at hindi basta nagpapakita ng emosyon. Iniingatan mo ang daloy ng pera at may takot na balikan ng kamalasan kung magkamali, kaya't laging maingat sa bawat hakbang. Tipid ka rin sa paggasta, laging iniisip ang bukas. At tandaan, biglaang galaw ng kapalaran ay maaaring dumating, kaya't laging maging mapanuri at matalino sa bawat desisyon.
Cancer. Ngayong araw, dala ng kalikasan ang ugaling mapagmasid at hindi basta nagtitiwala. Iwas ka sa panlalamang at mas pinipili mong maging totoo at maingat sa lahat ng oras. Sa trabaho, masigasig ka at hindi agad napapagod, lalo na kung alam mong may makabuluhang pinupuntahan ang bawat kita. Mahalaga sa iyo ang pamilya, madalas kang may nakahandang tulong para sa mga mahal sa buhay. Tahimik ka pero matapang sa paninindigan. Matipid ka rin at hindi maluho. At tandaan, ang mga pangyayaring biglaang darating ay hindi mo inaasahan, kaya't mas makabubuting maging alerto at mapaghandang palagi. Leo, ang ugali mong pinapahiwatig ngayon ay matatag, hindi natitinag sa tukso, at hindi basta nagpapadala sa utang na loob. Ayaw mong napapahiya at gusto mong tumayo sa sariling paa. Lahat ng kilos mo ay para sa kabutihan ng pamilya, kaya't maingat ka sa lahat ng gawain at layunin mong umangat sa marangal na paraan. Masaya kang kasama sa bahay kung magaan ang usapan, at ikaw ang tipo na laging may nakalaan para sa pangangailangan ng pamilya. Hindi seloso, tapat, at mapagkakatiwalaan. At tandaan, sa bawat biglaang kaganapan, huwag mawalan ng katatagan, nasa disiplina at dangal ang tunay na lakas. Virgo, ngayong araw, ang katahimikan at pagiging maselan ay nangingibabaw sa ugali mo. Hindi ka madaling kausapin kung may tampo ka, at mahirap para sa iyo ang agad-agad na pagpapatawad. Sa trabaho, ayaw mong naiistorbo, at kapag may sinabi kang gagawin, tinutupad mo. May lakas ka ng loob na harapin ang mahirap na trabaho, pero doble ingat ka sa mga sasabihin para makaiwas sa gulo. Hindi ka madaling magtiwala at mas gusto mong nasa tahimik na paligid. Sa tahanan, importante sa iyo ang oras, kalinisan, at kalusugan ng buong pamilya. At tandaan, ang galaw ng tadhana ay maaaring kumontra sa iyong plano, kaya't laging handa ang isip at puso sa mga pagbabago. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ipinapakita ngayong araw ang ugaling maingat at seryoso sa trabaho. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at iwas sa mga taong palotos at mapagkunwari. Masipag ka at matyaga, pero madali kang menas sa mga nagpapanggap.
Sa pamilya, likas ang pagiging matulungin, lagi kang may nakatabing pera para sa magulang o kapatid. Kapag may alitan, matapang ka kung alam mong nasa tama ka, hindi ka umaatres. Hindi mo gusto ang mga usapang bastos o tukso sa relasyon, iiwasan mo agad ang ganoong klase ng tao. May isang salita ka at hindi ka marunong tumalikod sa sinabi. Sa gabi, ang hinahanap mo ay tahimik na pahinga, katawan at isip ay kailangang makapagpahinga. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo hawak, kaya maging maingat sa bawat salitang bibitawan at hakbang na gagawin. Scorpio. Ang kalikasan ngayon ay nagpapahiwatig ng ugaling matapang at determinadong tapusin ang trabaho ng walang sablay. Hindi mo kinukonsinti ang pagkakamali at palaging gusto mo ang ayos at disiplina. Hindi ka agad nagtitiwala, lalo na kung tungkol sa pera para sa pamilya, gusto mo'y laging malinaw ang lahat. May matalas kang pakiramdam at hindi ka nagpapadala sa suhulan o manipulasyon. Marunong kang umiwas sa panloloko at matalino sa pagharap sa mga panlabas na tukso. Hindi mo iniisip ang selos, may tiwala ka sa mahal mo, at kapag nagsalita ka, pinag-iisipan mo munang mabuti para walang masaktan. At tandaan, ang biglaang galaw ng kapalaran ay laging nariyan, kaya manatiling alerto at mapanuri. Sagittarius. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng kalikasan ang ugaling masinop at mapagmatsyag. Sa trabaho, sinisigurado mong maayos ang bawat kilos upang makaiwas sa pamimintas at paulit-ulit na utos. Mabilis ang pag-iisip mo at hindi basta-basta nahuhuli sa diskarte. Mahaba ang pasensya mo sa araw na ito, pero ayaw mong malagay sa alanganin, lalo't pinapahalagahan mo ang pagkakaroon ng maayos na kabuhayan. Sa pera, hindi mo gusto ang maduming paraan ng pagyaman, mas gusto mong ang kita ay marangal. Sa damdamin, mabilis ka ring magselos kung hindi ka napapanatag, pero sa kabuuan ay malambing at maunawain. Marunong kang mag-ipon at iniisip mo ang kinabukasan. At tandaan, lahat ng bagay ay maaaring magbago sa isang iglap, kaya't laging manatiling kalmado at disiplinado.
Capricorn. Ang galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong seryosong pagharap sa buhay. Tahimik ka, pero matatag ang loob. Sa trabaho, gusto mo ay malinaw at maayos ang bawat hakbang, hindi ka kumikilos ng padalos-dalos. Mas gusto mong mapag-isa habang gumagawa, upang maiwasan ang mga hindi kailangang abala. Hindi ka agad nagtitiwala lalo na sa mga bagong kakilala, pinipili mong kilalanin muna bago magtiwala. May isang salita ka, paninindigan mo kung ano ang sinabi mo. Sa pera, iniingatan mong maigi ang bawat sentimo, hindi dahil sa kuripot, kundi dahil sa matalino mong pagplano. At tandaan, sa oras ng pagbabago, tanging ang matibay na loob at malinaw na pananaw ang magiging gabay mo. Aquarius. Ngayong araw, ipinapakita ng kalikasan ang iyong tahimik na kilos pero malinaw ang layunin. May pagkamaselan ka sa ugali at hindi mo gusto ang yabangan o mga suhulan, iniiwasan mo ang ganitong klaseng usapan. Mas gusto mong nagtatrabaho mag-isa at hindi nakikigulo. Naninigurado ka muna bago kumilos, at kapag nagsalita ka, paninindigan mo iyon. Ayaw mong pautangin lalo na kung hindi malinaw kung kailan ito mababayaran, iniiwasan mo ang tampuhan at alitan sa ganitong bagay. Sa damdamin, hindi mo iniisip ang selos, pinipili mong magtiwala at magmahal ng buo. Sa pamilya, handa kang tumulong anumang oras, at matipid ka sa paggasta dahil mahalaga sa iyo ang pag-iipon. At tandaan, maging maingat sa bawat hakbang, sapagkat ang kapalaran ay may paraang biglain ang hindi handa. Pisces. Sa galaw ng kalikasan ngayong araw, ang ipinapakitang ugali mo ay pagiging maingat at mapag-obserba. Hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala at iniiwasan mong pumasok sa isang bagay na hindi ka sigurado, lalo na kung may kinalaman sa trabaho. May matapang kang personalidad kapag kinakailangan, at may maikling pasensya pero kaya mong tiisin ang hirap para sa tamang dahilan. Hindi mo gusto ang usapang puro tukso at mga patalang-talong biro, mas gusto mong direkta at malinaw ang pakikitungo. Hindi ka nagpapadala sa kislap ng pera, alam mong hindi lahat ng madali ay tama. Sa damdamin, mabilis kang magselos, at kapag umiral ito, hindi mo itinatago. At tandaan, ang kalikasan ay laging may bagong hatid, kaya ang pagiging maingat at totoo sa sarili ay sandata laban sa gulo.